Guys, good afternoon. Welcome to my channel. Gaya ng promise ko kanina, i-vlog ko ang aftermath ng Bagyong Rolly. So ngayon, paglabas kami, ikot-ikot. Papakita ko sa inyo ang epekto ng Bagyong Rolly sa bayan ng Juban. So kasi kanina, daming, daming motor. So kasi kanina na na-vlog ko yung during ng bagyo. So ngayon, iba-vlog ko naman yung aftermath ng Bagyong Rolly. So kung ano ang epekto, gaano kada-, kalaki ang epekto ng Bagyong Rolly sa bayan ng Juban. So guys, sana samahan niyo ako hanggang dulo. So guys, see you. So guys, diretso na kami. Samahan niyo kami hanggang dulo guys. Kung anong makikita natin ngayon sa epekto ng Bagyong Rolly sa ating lugar ng Juban. Ikot-ikot lang tayo guys dito sa mga malalapit lang. Ayan guys, oh, suso marami naglilinis dahil sa bagyo. Ayan, yung ibang establishment sarado pa, pero yung iba bukas na rin naman. Ayan. Ah, papunta tayo guys ng Kugon. Ayan guys, oh, marami naglilinis as usual, epekto ng bagyo. Maraming nasirang mga pananim, ang dami oh. So, kita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan oh. Nasira ng Bagyong Rolly. So yan, ikot-ikot tayo ulit. Hmm. Buti na lang di masyadong malakas yung hangin. Kasi konti lang naman yung epekto ng Bagyong Rolly. Usually mga punong maliliit lang naman yung affected niya. Yung mga malalaking puno, hindi naman. Ayan. Malalaking puno, hindi naman affected. Oh, ikot na tayo dito.
Aming sasakyan. Ayan guys, diretso na tayo. Ayan. Diretso. Doon naman tayo guys, ang Tughan. Parteng Tughan naman tayo. Balik na ng south. Mga sentro lang tayo guys pupunta. Mga sentro ng Juban. Ayan. Sus, ang laki. Ito na nga ako sa gilid eh. Ayan guys. Ikot-ikot tayo. Sana guys, di rin gaano kalaki ang affect, apektado ng bagyo sa ibang mga lugar. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan naman, nagpuputol na puno. Usually, ganun lang naman. Mga puno, mga sa dahon ng saging. Ayan. Mamaya, pasok pa tayo ng Calyoneva. Tingnan naman natin sa Calyoneva guys kung nang naapektuhan doon. Mamaya guys, Calyoneva tayo.
Ang awa ng Diyos din naman gano'ng kalaki ang apektado dito sa Juban, sa, sa pagtingin ko. Ayan, ikot-ikot lang muna tayo guys. Ayan. Ah, usually mga puno. Ayan, oh. Ano meron dito? Ah, daming tao guys, oh. Ano kaya yan? Baka yung ano, ng, mga ano, yung mga naapektuhan ng bagyo. Nagsi, nagasi, ano sila, pauwi, ano sila. Ano yun, anak?
Si Albay. Gusto tayo.
Oo. Ah, baka nag-evacuate. So ngayon guys, punta naman tayo ng Calle Nueva. So punta tayo guys ng Calle Nueva. As you can see, hindi naman gaano natamaan yung ating lugar ng Juban. Kasi ang alam ko is, apektuhan talaga is yung Albay at CamSur, pati na Catanduanes. So salamat na lang sa Diyos at uh, hindi na masyadong naapektuhan yung ating lugar ng Juban. Alam ko, syempre, kawawa naman yung mga taga, talaga, <laughs> taga Legazpi. Kasi siya, sila po ang higit na naapektuhan ng Bagyong Rolly. Ayan. As you can see, ang mga malalaking puno natin hindi naman naapektuhan. Naapektuhan lang naman is mga malalaki. Ay, baliktad. As you can see guys, hindi naman naapektuhan ating malalaking puno. Ang naapektuhan lang naman is yung mga maliliit. Mga small trees lang naman ang naapektuhan ng bagyo. Ayan guys. Ikot-ikot tayo. Ayan.
Ang aftermath ng Bagyong Rolly. Yan, kahit pa paano nakapaglinis na ating mga kababayan sa kalat ng Bagyong Rolly. Nakakaawa ko ngayong ano, mga tao sa Albay. Kasi balita ko, sabi sa T V, may mga namatay daw. Pray for their souls na lang po. Let's pray for their souls sa mga namatay sa Bagyong Rolly.
Lang. So guys, hanggang dito na aking vlog. Stay safe, stay healthy. God bless. Thanks for watching.